Pwede lang ang dinuguan sa mga blessing o di kaya mga birthday na hindi pinapadaan ang sumpa or mga spiritual na atake sa dugo. Pero kahit ano ang spiritual na atake na ginawa, kulam, barang, aswang, sumpa, usog, kaluluwa, basta napaagas na ang mga spiritual na atake na yon sa pamamagitan ng dugo ay safe nang kainin ang katawan ng hayop. Tapos yung mismong lugar kung saan ipapaagas ang dugo ay nakadepende sa kung ano ang klase ng ritual na ginagawa natin. Tapos bukod pa rito, ang pinaka-basic para nga gumana ang ritual ng isang ritualista ay kailangan ang kanyang lubos na kabanalan. Mga kapatid, hindi gagana ang ritual ng ritualista kung kulang siya sa kabanalan. Ito nga yung sinasabi na ang isang dasal ng makatarungang tao ay napaka-makapangyarihan. Kung ang isang tao na sinasabi niyang manggagamot siya o ritualista ay sadlak sa bisyo, na drugista siya, nagyoyosi, nag-aalak, nambababae, bayolente siya, nagsusugal, at ano paman na mga iba't ibang bisyo, yun ang dahilan kung bakit hindi gagana ang kanyang panggagamot, kapangyarihan at mga ritual.